Kaibigan Duwende. Ito na po ako, no. Ito po yung utusan ng ating mahal na diwata. Sana po sa utusan natin. Ka? Sino ka? Kita ka? Mapagpalang araw po, oh, sa lahat, no, sa solid supporters ko dyan at sa silent supporters ko, magandang araw po sa inyong lahat dyan, no? At sa lahat ng mga OFW, no, sa iba't ibang bansa, magandang araw po sa inyong lahat dyan. At sa iba't ibang hunters, no, magandang araw po sa inyong lahat. So ito po tayo, no, ngayon, yung huling araw po, no, na nakita nyo yung video ko po na kinakausap po ako sa ating mahal na diwata. So ito na po na gusto niya, no, na makausap ko po yung isang duwende, no. Kaya sabi niya, nakatira daw siya sa may tabi ng malaking kahoy, no. So ngayon, susubukan na po nating hahanapin yung kaibigan natin po, no, na duwende. Sana po sa araw na to, matagpuan ko na po yung sinasabi po nila, no, na sinasabi po ng ating mahal na diwata, no. At bago pa daw, sabi niya, bago pa daw makausap ko yung mga ano, yung duwende, may pagsubok pa akong dapat na malampasan, no. Yun ang sabi niya sa akin. So sana po, hindi naman po siguro bibigyan ako ng pagsubok na hindi ko po lalagpasan po, no.
Yun ang aking inaasahan po. Kaya nagpursige ako dito, no, maghanap sa inutos sa ating mahal na diwata. Kasi po, ang sabi po niya, maglalabasan na daw ang mga masasama sa isang lagusan. So ang makakaturo po sa isang lagusan, yung isang duwende lang daw po, kung saan yung lagusan na sinasabi niya. So ito na po, umpisahan na po natin, no, para paghanap ng ating kaibigang duwende. Tara na. So ito na po, no. Samahan niyo po ako, no, sa paghanap sa ating hinahanap, no. At sana po, pagdasal niyo po, walang mangyayari sa atin, no, masama. Napakasukal talaga ng area na to. Mahirap daanin yan, no? Yung pupuntahan natin na puno, oh, yan. Malaking puno, oh. Yun natin yung pupuntahan, no? So, saan tayo po dadaan dito? Baka dito. No? Wala nang dadaanan dito. Saan tayo yan? Saan tayo yan dadaan? Maraming kahoy po dito. Saan kaya tayo dadaan dito? Samahan niyo na ako. Tayo.
Ang hirap. Ito. Ito. Titingnan po natin. Marami mga malalaking kahoy dito. Tingnan po natin. Oh. <clears throat> Yan o. Malapit na po tayo sa malaking kahoy po. So, sana po no. Hindi ko lang po yung yan. Kaibigan, kaibigan kong duwende, diyan ka ba? Magparamdam ka kaibigan kung nandito ka. Kaibigan. Tingnan yung ano, kahoy guys, oh. Parang mayroong mga ayan guys, oh. Tingnan nyo. Parang mayroong kumakapit sa kanila guys. Na ano, parang ahas, ano ba yan? Yan guys, oh.
So ito na kahoy na to, may posibilidad na kung nandito man ang ating kaibigan, no? Kung wala naman ang kaibigan natin dito, siguro ako may nakatira po dito, no? Ito na puno, ito nga puno na to, sigurado po ako. Sana po kung may nakatira man dito, sana kaibigan po natin, no? Kung kaibigan natin, sana magpakita po siya sa atin. Kung mayroon mang nakatira po dito, no, na isang ano, sana po magpakita po kayo, no, sa akin kung mayroon man. Hinahanap ko yung mga kaibigan natin, no. At gusto ko lang po makikaibigan po sa inyong lahat dito, no. So, dito po tayo sa gilid-gilid muna. Pagka mayroon tayong makikita dito na posibleng tirahan sa ating kaibigan, no, na duwende. Yan, para may kumakapit talaga yung ano, yan, yun, mga kahoy na yan, para mayroon talaga nakatira dito. Usapin lang po natin, no, baka nandito lang, no, ang ating kaibigan. Kaibigan Duwende, dito na po ako, no. Ito po yung utusan sa ating mahal na diwata. Ano po sa kaibigan, makita ka po sa akin.
Magpakita ka! Sino ka? Magpakita ka! Ganito. Salvame. Socorro. Wakatan. Rapido. Mahal kong agimat. Tulungan niyo po ako. Ang uwak. Ang uwak. Huwag kang matakot. Dami na nila. Salamat po. Salamat po. Mahal na agimat. Tinulungan po ako ni sa mahal nating agimat. Tara, tingnan niyo guys. Yung mga uwak guys. Dumadami at biglang nawala guys. Oh, delikado. So, ano kaya yung tumitira sa akin? Babae ang tingog. Tumatawa siya palayo. Yan, yan guys, oh. Nag-ikot-ikot ang mga uwak guys. Nakita nyo guys. Yan guys. Yan guys. Pagkatapos akong binugbog. Sakit. Pagkatapos akong binugbog, no. Yung mga uwak na naman ang pumupunta. Yan. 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 Yan, ang dami nila guys. Yan, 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 ang dami talaga nila guys. Oh.
Parang <clears throat> nag-aligid na. Guys. Nag-aaligid-aligid sa akin, guys. Mahal kong agimat. Kristal, ikaw na po ang bahala sa mga kalaban natin. Guys, parang yan, guys, parang lumalayo yung mga uwak, guys, oh. Pero hindi po natin sigurado, no, kung lumayo ba sila. Ang sakit talaga.